Okey.
At what age napunit ang langit?
What age? Actually bago lang.
What?
20, 20, 20 years old.
20 lang late. Ba, teka muna, bakit mo pinaabot ng ganito?
Wala, it's just yun lang yung gusto ko talaga sa sarili ko na okey if ano someday na ano, gusto ko ganitong edad, ganyan. Oo.
Ah, talagang plinano mo.
Yes, oo. Sinabi ko talaga sa sarili ko. So 20, yeah, 20 years old.
Eto ba ay boyfriend mo, karelasyon or ano lang, parang kung sino man at pagkakatiwalaan mo and then eto na yung panahon, so ibibigay ko na?
Yeah, my first boyfriend.
Oh, first boyfriend. So, kumusta naman ang first time?
Ay naku! Siyempre 'pag first time siyempre masakit yun, hindi ka man nag-e-enjoy. But, the second time, the third time, boom!
<laughs> Bongga na, 'di ba?
Hanap-hanapin mo na! Good luck to you!
<laughs>
Hello, heaven!
<laughs>